Yun mga pamangkin, dahil parating ng Halloween, uh, pinapaganda na dito sa Naujan Plaza para magkaroon tayo ng another attraction para sa mga turista at para sa mga local na mga kababayan natin at para sa mga bata, matuwa naman sila. Ito yung Cemetery of Scream. Pinapaganda na ang turismo ng bayan ng Naujan. Siguradong pag natapos ito, mas maganda. Ngayon pangalan ko, umpisa pa lang ginagawa, ang ganda ng tingnan eh. So panibagong pasyalan ito mga pamangkin. Kapag natapos ito, punta na kayo dito sa Plaza ng Naujan at experience nyo naman yung, yung Halloween uh, vibes ng ating uh, Plaza ng Naujan. Ito yan oh, magbasa tayo ng mga nakalagay sa sa ano, sa ito sa what do you call this, sa parang uh, lapida. May nakalagay dito R I P sa dating tayo, R I P sa matamis mong oo. Oh, mga hugot pala to eh. R I P sa pag-asa ko sa'yo. Oh, ha? Mga hugot pala ito. At syempre, meron din ditong R I P sa ating unang halik. Ha? Hugot. Mga R I P sa mga hugot na to pala. Ayan mga pamangkin ha, tingnan nyo. Hindi pa tapos to. Uh, ginagawa pa lang ito pero maganda na at syempre yung vibes ng Halloween dito ay feel na feel mo na. Kaya kung naghahanap kayo ng papasyalan nyo ngayong Halloween at para ma-feel nyo yung vibes, uh, pasyalan nyo na itong plaza at makikita nyo dito yung design na ginawa ng ating uh, local government, syempre ng tourism department, syempre.